Ba, natutulog ata? Ba, natutulog ah. Ay ba? Ah, natutulog, natutulog. Mang Kulas! Uy, Mang Kulas!
Ano?
Videohan mo ako.
Bakit na naman?
Ay, si Dagul di ba natutulog?
Hmm.
Di ba binasa niya ako nung isang araw?
Oo.
Ayun, natutulog. Gantian natin.
Alam mo na.
O, videohan mo ako. Hawakan mo, video.
Oo nga.
Hawakan mo. Hawakan mo. Natutulog eh.
Tsaka ano? Di ba, di ba pumalpak yung ano sa kanya?
Di ba binasa niya ako nung isang araw?
Oo, dapat paliguan mo.
Ano sasabi? Di ba pumalpak yung plan natin paliguan siya?
Si Dagol?
Si Dagul.
Oh.
Oh, ay natutulog.
Oo nga.
Natin sungay.
Sungay. Parang kambing.
O ba, di ba baka, para makaganti tayo, di ba? Niloko niya tayo isang araw.
Oo nga pala, di ba? Di siya naliligo.
O, di naligo. O ngayon.
Kambing. Kambing.
O, Mang Kulas, videohan mo ha.
Sige, sige. Ba, didikitan nyo. Dahan-dahan lang, baka magising yan. <laughs> Walang kayo. Ano yun, baka magising ha. Uy.
Walang niya kayo. Aganda rin tayo sa kanya.
Di ba sabi ko sa inyo? Mamaya, mamaya niyan magigising galit na galit yun.
Ay nga, Mang Kanor, nilagyan mo naman ng sungay.
Eh, pero hindi, parang nakaganti na rin tayo sa ginawa niya, di ba?
Hindi kasi naliligo eh.
Di ba?
Oh, ginawa niyong naglalanding kambing eh.
Oh, alis nakaganti tayo. Binasa niya ako sa bahay ng bukbukong niya.
Ah. Whew.
Ah.
Eh, Diyos ko.
Ba?
Ang lalaki mo ngayon, Dagul ah.
Gwapong-gwapo ngayon ah.
Ala na.
Parang bagong gising. <laughs>
Huwag yung binubusit.
Ah. Kape! Ayaw mong kape?
Hmm, baka gusto magkape, tama-tama.
Sige.
Ha?
Gigising lang.
Kape, kape, kape.
Kape ka?
Oo.
Ah. Hindi ka muna mangilamos.
Ha?
Mangilamos ka muna.
Eh, sige, sige, sige.
Oh, mangilamos ka muna doon.
Hindi mo magkilamit yan. Pagpure. Uy! Walang niya kayo! Anong ginawa niyo? Kaya pala, nginit-nginit niyo yung ulo ko ah!
Wala kami alam dyan.
Malay-malay namin sa ano mo.
Malay
Kaya nga, kaya na pa tayo nandito eh.
Kanino pa kami, ano mo? Ano malay namin dyan? Natutulog ka. Tayo, baka si Mang Kulas.
Ba, hindi ako ah.
Ito si Popot.
Kaya na pa ako dito eh.
Ah, malay ko dyan. Walang niya kayo! Kailan kasama ko dito? Kami sinasumpa lang.
Ba, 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 ba.